So yan mga idol, magandang hapon sa inyo. Sarap talaga gumising ng hapon, no? Tas hindi pa nakakakutob si Kalbo. Natulog pa ako. <laughs> Baka punta muna kala kaya dito, baka meron mapapanis pa dun eh. <laughs> Baka na. Ah, tama-tama, oh, ano to? Ah, fiesta. Happy fiesta, kuya. <laughs> Ah, ano yun? Ah, tulog. <laughs> Yari ka sa akin, kuya. Patulog-tulog ka ba dyan? Ano kaya magandang pambawi dito? Ah, makuha muna yung ano, yung torotot. <laughs> Yari ka ba? Buksan muna natin to. Oh, dahan lang. Asan kaya yung ano dito, yung torotot? Up, mus, mus. Kukunin ko lang yung ano, yung torotot, ha? Mus. <laughs> Asan kaya? Ah, yung ubas. Sarap nito. Ano kaya yung torotot? Ah, ano? Mus, babawi lang ako doon sa amo mo, Mus. Kukunin ko. Mus, babawi lang. Torotot lang kinuha ko, ha? <laughs> Mus, babawi lang ako sa amo mo, ha? Akala mo hindi ako makakabawi, ha? Yari ka sa akin. <laughs> Ah! Halika! Pre, pre! Halika! Ay, natulog! Pre, tulog! Opo!
Saan galing mo?
Diba? Diba? Hindi pa tapos naman yung bagong taon eh, di ba nga?
Saan galing yan?
<laughs> Kinuha ko dun sa loob.
Ba't hindi ka nakagat ni Moss?
Sabi ko kay Mus, Mus, kukunin ko lang yung torotot, ha? <laughs> Babawi lang ako sa amo mo.
Eh, ay, pambawi.
Eh, kapitan mo tong camera, pre. <laughs> Ah, sakto.
Tama-tama ba dating ka ba eh? Huwag ka maingay. Ang ingay mo ba?
Mas,
Wala piyesta pala dito eh.
oh, fiesta, pre.
Wala tulog na tulog eh. Teka lang, papwesto ako.
Wala, natutulog eh. Kuya, kinuha yung torotot mo sa loob, oh. Kinuha, kinuha. Takbo, yari ka. Takbo, yun. Yari ka dyan.